Alright, so ayun nga mga idol, ano, nakita nyo mga kaibigan, nagpapalipad na naman si Haring David ng mga meets mga idol. May ulo na naman nalilipad sa Battle of YouTubers. Suntukan ng mga sikat mga kaibigan. In-announce na po ng Ganap Live June 4. So abangan nyo po kung sino po ang makakalaban ni Haring David. So nakita nyo yung kanyang kasparing partner, no? Shoutout nga pala kay Patrick Torato. So base sa kanyang size na bilang kasparing partner, eh alam, magkakaideya na kayo siguro kung sino ang makakaharap ni Haring David sa Battle of YouTubers. Suntukan ng mga sikat. Take note ha, suntukan ng mga sikat. Ang mga nandun lang, lahat mga sikat. Kapag wala doon, alam nyo na. <laughs> Alright mga kaibigan. So ito, partner play lamang. At kakabalik lamang din ni Haring David. Siguro third, ano niya to, no? Third session ng training. At syempre, uy, ang ganda ng poster sa likod mga kaibigan, no? Or tarpaulin ba yan? Ano yan? Banner, ano? Sino ba yan? Ang ganda, no? At syempre, special shoutout mga kaibigan sa ating pong resident gym at sponsors, ang Glenford Fitness Boxing Gym. Sa mga gusto pong mag-avail ng mga programa dito, mapabuhat man o boxing, punta na lamang po kayo, search nyo na lang, no, sa Facebook, Glenford Fitness Boxing Gym, mga kaibigan. Malapit po yan dito sa Maharlika Village sa Taguig. Ayun! At nakikita po natin si Hack. Oy, talaga. Ay, grabe. Control lang dapat. Tol, anong nangyari? Oh, dapat ano lang. Partner play lang. Ay, grabe ka naman eh. O, yun. Samantala mga kaibigan, ito pong si Super Sam ay nag-iensayo na din po. No? Si Super Sam nga pala mga kaibigan, ano, makikita nyo din siya sa Battle of YouTubers, suntukan ng mga sikat. At kasali din po siya sa line-up mga kaibigan sa League of Destiny. Dala po ang stable ng Glenford Fitness Boxing Gym. Ito, bumoboxing si Haring David. Ayan. Aba, gusto talaga bumawi ni Haring David, ano? Talagang makikita nyo yung kanyang, ayan, lumipad na naman yung mitts, ano? Nako, talaga, nako, ay nako, ako'y natatakot sa kalaban nito. Para sa kalaban, nako, dapat nag-iensayo ka. Ayun. Ayan mga kaibigan, reviewing ng mga galaw. At talagang, syempre, gustong bumawi. Kasi nung last time, nagpatalo lang talaga to. Syempre, yun yung ano eh, yun yung role niya dun eh. Nagpatalo lang talaga. Actually, kayang-kaya niya tap. O yun, lumipad na naman. O, di ba? O yun, lumipad na naman, oh. Layo, dre. Ayan, oh. Di ba? Layo eh. So, makikita nyo talaga, di ba? Nagbigay lang eh. Oo. So, mas malaki naman kinita niya noon. So, pero this time, mga kaibigan, eh, gusto niya talagang ano, ipakita. Oo, kung sino ba talaga si Haring David. Ito pa lang si Haring David, ano, piano, professional musician ito, no? Pianista ito sa mga 5-star hotel dyan sa Hyatt, etc., etc. At sa dating pianista sa isang 5-star hotel sa China. Ganon din si Super Sam, no? Musical director na ngayon ay sikat na sikat nang si Kimo Gumatay, ano, instrumentalist yan mga kaibigan. At ayun, abangan nyo po, suntukan ng mga sikat, Battle of YouTubers, June 4, malapit na malapit na. At syempre, pa-invite ko kayo, talpakan link mga kaibigan sa comment section. Bye-bye!